Mga ka-Ohayo, natapos na rin po ang aming garden at sa pagpasok po sa aming bahay ay ito po ang aking mini garden dito po sa may entrance at dito naman po sa may harap. Ayan, andyan po yung mga tulip ko, kaya lang po ay natutulog na po sila dahil summer na po, pang spring lang po ang mga tulip. Kaya ayaan na po muna natin silang matulog po dyan mga ka-Ohayo. At nandito naman po ang aking rose, si Mulberry. At yung isa pa pong bulaklak mga ka-Ohayo. Ayan, di ko pa po nahuhugasan ng mga paso. Next time naman mga ka-Ohayo. At ito naman po ang aking tanglad sa gawin pong ito sa gilid po ng aming bahay. At andyan po si Yuri at si Tulip din po pinagsama ko ng mga ka-Ohayo. Ang gaganda ng pangalan ng mga bulaklak ko mga ka-Ohayo, di ba? At andyan din po si Rose. At ayan po si Daisy. At ito na po yung aking mini garden mga ka-Ohayo. Charan! Ayan, kaya lang po hindi pa po tumutubo yung iba. May dalandan din po ako mga ka-Ohayo at andyan po yung mga sili na iniintay ko pang tumubo at yung labanos ko mga ka-Ohayo ay nandyan din po. At andyan din po mga ka-Ohayo ang aking sitaw nasa gitna. At ayan, nilagyan ko rin po sila mga ka-Ohayo ng kanilang mga sasabitan. Ayan. At nandyan din po mga ka-Ohayo ang aking mga sili. Siling green, siling pula at ayan, yung bell pepper mga ka-Ohayo at may beans din po ako at may ampalaya at andyan po yung mga petsay, mustasa at nandyan din po mga ka-Ohayo yung lettuce ko at may talong din po ako at nandyan din po mga ka-Ohayo ang aking ah, ayan, ang aking pong sikaki, si Persimmon at ito na po mga ka-Ohayo, nagawa na po ang aming little veranda mga ka-Ohayo. Ayan ang basurahan po namin mga ka-Ohayo. At ayan po ang aking basurahan at ito na po yung aming mini veranda. Ito po yung pang-exercise namin ng anak ko. Para pag galit ka, diyan mo na lang po isusuntok ng isusuntok mga ka-Ohayo, o diba? <laughs> Mawawala talaga ang stress mo. Ayan, may mga pailaw din po ako mga ka-Ohayo. At ayan po yung aming upuan na may mga kasama ng maliliit na mga lamesa mga ka-Ohayo. Bali, hindi pa po tapos yan. Bibili pa po ako ng, at ito naman po yung storage namin. Bibili pa po ako mga ka-Ohayo ng maliit na lamesa po at dalawang upuan mga ka-Ohayo. At saka po payong, ayan, para po dyan sa aming mini veranda mga ka-Ohayo. Ayan na po.
At dito naman po tayo mga ka Ohayo. Ayan po, blong-blue talaga ang storage po namin. At dito naman po sa isang gilid ay simple, wala, simple lang po dito. Dalawang puno lang po. At ito naman po yung ginawa ko kahapon mga ka-Ohayo. At sabi ko nga po, natutulog po sila tulip. Kaya ayaan na lang po muna natin silang matulog mga ka-Ohayo. At nandyan din po yung aming parking mga ka-Ohayo. Kalapit lang po, ayan. Yan po yung sinemento ko po kahapon at doon din po sa aking uh, mini garden ay nagsemento rin po ako doon. At ito pa po yung iba't iba ko pa mga bulaklak mga ka-Ohayo. At ayan, meron din po ako dyan na daisy. At may kangkong po ako dyan mga ka-Ohayo. Ayan, kangkong po iyan. Ayan, at ito na po ulit. Bumalik na po tayo sa entrance mga ka-Ohayo. Yan lang po at maraming maraming salamat mga ka-Ohayo. Paki Follow, paki Like, paki-share. Salamat! Paalam! Bye-bye!